係啊，68蚊隻，120蚊四隻，攞去。
120 yung crabs.
82啊，靚仔任你揀啦，82蚊任揀啦，買蝦50啊，喂50，喂50，攞去啦50，喂買蝦啦50，58。
Say so. 40 lang yung sa'yo. Iba-ibang crabs dito guys. Oh. Ano? Sorry. 55. Ay! Mabasa. Wasak. <laughs> Wasak tayo guys. Ayun. Yung pants natin. Sira, sira! Wala tayong pambili ng pants guys. Joke! <laughs> Wow! Dami ng sasakyan na ano, tumatambay. Oh, 4. 5. Eh, sarap ng ano guys, oh, sapsap. Sapsap daw. Pili tayo ng isda. Cute ng aso niya. Ang cute. Parang nagsasawa na ako sa kakain ng dilis, guys. Laging may tinik. Ayun, oh, sarap sana. 45. Ito nasa dulo. $10. Ito 10. Bili tayo ng paborito nating egg. Ako lang nakakaubos ng itlog namin. <laughs> Yung breakfast ko sa umaga is boiled egg. Araw-araw yun. Walang paltos. Joke. So, ako lang nakakaubos ng itlog.
Oh, thank you. 你要咩？
May hiyat ko, te.
Oh, 25.
25.
好啊。
Thank you.
Hello, hello. Thank you.
Yan, itlog ng bibi. Sarap to guys sa pang dessert. Yan, ang sabaw. Kasi yung leg ng manok. Minarites. Minarites na yung paninda ni Manang. Thank you so much for watching guys. Bye!